Isang magandang balita para sa lahat. Siguradong magugustuhan nyo ang nais ni Pangulong Marcos na iregalo sa mga Pilipino. Regalo na talaga namang ikatutuwa mo. Nangangamba ka ba sa gastos ngayong Pasko? Huwag ka nang mag-alala dahil hindi mabubutas ang iyong bulsa ngayong darating na bagong taon. Ano ba ang ibig sabihin ni PBBM sa regalong tinutukoy niya? Alamin natin ang buong detalye at panoorin ang buong video. Nang dahil sa pandaigdigang krisis, nagsimula ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Kaya ang iba, hindi na alam kung paano pagkakasyahin ang ipon para sa darating na Kapaskuhan. Kaya naman sobrang doble kayod si Pangulong Marcos para sa kanyang mga kababayan upang matiyak ang masayang bagong taong darating para sa lahat. Kaya naman tinitiyak ni Pangulong Marcos na ang regalong matatanggap ng mga Pilipino ay patuloy na dahang-dahang pagbaba ng presyo ng mga pangunahing bilihing ihahanda para sa Pasko. Ngunit ang maganda lang dito, sinisiguro rin ni PBBM na hindi lang sa darating na bagong taon, mararamdaman ang pagbaba nito kundi sa susunod pang maraming mga buwan.
The 20 pesos was really the goal. The dream is paabutin natin ng 20 pesos. I'm hoping that we will see some adjustment in prices for Christmas, and it looks like baka naman swertehin tayo.
Aminado naman si Pangulong Marcos na mahirap kontrolin ang pagtaas ng presyo ng langis, ngunit kung maitataas man to anya, dadandahanin lang ng pamahalaan para sobrang hindi nahihirapan ang mga Pilipino. Pero patuloy anya na gumagawa ng paraan ng pamahalaan para magtuloy-tuloy lang ang nararamdamang rollback sa presyo ng mga petrolyo.
Tinatrabaho namin na hindi tumaas ang fuel. Not for Christmas man lang. <laughs> If we could postpone and padahan-dahanin lang natin kung tataas man, dahan-dahanin natin ang pagtaas. Masyado nang nahirapan ang tao.
Marami pang gagampanang tungkulin. Yan ang naging pahayag ni Pangulong Marcos nang tanungin siya kung sino ang ipapalit na Department of Agriculture Secretary. Hindi pa anya napapanahon ang pagbaba sa posisyon bilang DA Secretary. Tatapusin muna anya ng Pangulo ang kanyang checklist bago bumaba sa kanyang posisyon. Wala namang binanggit si PBBM na papalit sa kanya. Ngunit may mga pangalan na anyang pinagpipilian ang DA. Dagdag pa ni PBBM, napakahirap ng gampanin sa DA. Kaya dapat siya mismo ang tumugon sa mga suliraning kinakaharap ng mga Pilipino sa mahal na mga bilihin sa bansa. Kasalukuyang naharap si PBBM sa mataas na presyo ng sibuyas, asukal at marami pang iba.
Pumayag ito si Usec eh.
Sabi niya, masyado mabigat daw yung trabaho. Maraming lumalabas na pangalan, tuloy-tuloy ang pagtingin namin, pag ano. So hopefully, by the time na yung checklist ko natapos na, meron na tayong pwedeng i-nominate na DA.
Sana lang talaga ay magpatuloy ang pagbaba ng presyo ng mga pagkain. Kung mas bababa pa ito, talaga namang merry ang Christmas ng mga Pilipino. Kayo, ano ang iyong reaksyon sa regalong hatid ni PBBM para sa lahat? Inaasahan nyo bang mangyayari to ngayong darating na Kapaskuhan? Ano sa inyong palagay? Ikomento sa baba ang iyong saloobin.